Tali, ba't nag-video ka? Ha? Tanggalin mo yung video yan! Tanggalin mo yan! Ha? Tanggalin mo yan, ha?
Ano na lang yan, videoan mo nga yan. Linggo-linggo na lang yung nangingi sa amin eh. Kakaano na sa mga tricycle na ano, sobrang hirap ang biyahe namin. Bakit po?
Ano? Bakit po?
Videoan mo nga yan, videoan mo.
Ha? Bakit po? Ha?
Eh, pakisabi na lang kay boss, ang hirap ng biyahe namin eh. Wala pang ano eh.
Ang hirap ng biyahe nyo? 3 linggo ka na hinahanap ni boss.
Videoan mo, videoan mo.
Ha? Ito nga, 3 linggo ka na hinahanap ni boss. Ha?
Ang hirap ng biyahe namin, pakisabi na lang kay boss na ano, ang hirap talaga ng biyahe namin eh.
Hindi po pwede yung ganun, Brad. Hindi ka nagpapakita.
Basta videoan mo lang siya.
Ha? Ilang beses na kita pinupuntahan sa terminal? Ha?
Lagi mahina ang biyahe namin eh. Siyempre, linggo-linggo na rin kayo nanghihingi sa amin ng lagay sa sobrang hirap ng biyahe namin eh.
Hindi nga po pwede nga yung ganun, ha? Ako'y naaano ni boss. Pag kayo nakikiusap, pag kayo nahuhuli, ha? Si boss ang sumasagot sa inyo, ha?
Eh, normal lang yan kasi kayo yung ano namin eh, protection eh. Eh, sa hirap ng biyahe namin kasi eh, kaya naman medyo nagtatago din kami. Kawawan mo kami mga tricycle, linggo-linggo na lang kayo nanghihingi sa amin ng lagay eh.
Brad, makinig ka sa akin, makinig ka sa akin, ha? Ha? Dati araw-araw kayo nagbibigay. Ngayon pinayagan kayo linggo-linggo na. Ha? Hindi pa rin kayo nagbibigay. Ha?
Eh, sa hirap ng biyahe kasi namin ngayon eh, kaya wala eh.
Ha?
Sa hirap ng biyahe namin. Pakisabi na lang kay boss, sa susunod na lang na araw. Kasi sobrang hirap nga ang biyahe namin sa ano, tricycle.
Dapat nakikiusap kayo kay boss, hindi sa akin. Ako, inuutusan lang ako. Ha?
Eh, kasi namin nakikita si Bossing eh. Pag nandun kami, wala rin siya.
Naglolokohan tayo eh. Ha? Hinahanap ka ni boss, ilang araw ka na hinahanap. Hindi ka nagbibigay. Ha?
Dalawang linggo pa lang eh.
Kahit pa 2 linggo yan, kahit pa unang linggo lang, kahit isang linggo lang, hindi ka pa rin nagbibigay. Magbigay kayo!
Wala pa nga pera ko dito. Ano lang to, 250 pa lang to eh. Sabi na lang kay boss na bubuhin ko na lang to bukas.
Tapos kanina, ando doon ako sa kabila, tinakbuhan mo ako, umiwas ka, ha? Ba't umiwas ka? Ha?
Nakita ko kayo eh. Kasi wala pang panglagay.
Anong iiwas, ha? Andun ako sa kabila, oh! Ha? Umiwas ka! Magkano pera mo dyan? Bigay mo na lang!
250 lang to. 250 lang. Ito oh. Kita nyo naman ang biyahe namin oh. Sabihin mo kay boss, sa sunod na lang yung kulang yan.
Sige. Mapakita ka kay boss, ha? Malalaman niya ni boss.
Tatawagan ko mamaya.
Bakit ka lang to? Ba't nag-video ka? Ha? Tanggalin mo yung video yan! Tanggalin mo yan! Ha? Tanggalin mo yan, ha?